Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang 16 na tao at 29 ang sugatan matapos na bumaliktad ang isang bus sa southern Mexico kahapon, October 6. Tatlo sa patay ay mga menor de edad, dalawa ay babae at ang mga sugatan naman ay dinala sa pagamutan. Ang bus na may sakay na 55 na Venezuelan at Haitian immigrants ay naaksidente sa highway ng Oaxaca at kalapit na estado ng Puebla ayon sa National Immigration Agency ng Mexico at patungo ng US border. Biktima rin sa trahedya ang ilang Peruvians. Iniimbestigahan pa ang dahilan ng aksidente. Libo-libong mga migrante ang bumabiyahe sa Mexico sa bus, punong-punong trailers at sa ibabaw ng mga tren sa pagtatangkang makarating sa US-Mexican border. Ipinaliwanag ng Quezon City Police District o QCPD ang kumalat na viral video na kanilang kinasasangkutan sa pagpapatigil ng trapiko sa Commonwealth Avenue, Quezon City noong Huwebes ng umaga, October 5. Sa isang press release, sinabi ni QCPD Police Brigadier General Red Maranan na ang traffic management ay isa sa kanilang tungkulin para sa security measures ng mga VIP kabilang na ang diplomats, government officials, state guests at iba pang mga personalidad na kailangan ng seguridad. Humingi naman ito ng paumanhin sa publiko, pangunahin na kay Vice President Sara Duterte sa pagkakadawit ng pangalan nito sa insidente. Hindi naman pinangalanan ng QCPD kung sino ang VIP convoy na kanilang tinulungan na nagsanhi ng pagtigil ng daloy ng trapiko. Samantala, plano namang sampahan ng cybercrime ng pulisya ang uploader ng nasabing viral video na napag-alaman din nilang matinding kritiko ni VP Sara. Grand winner ang Ilocos Norte sa katatapos na 2023 Association of Tourism Officers of the Philippines o ATOP Pearl Awards na ginanap sa Boracay. Inuwi ng lalawigan ng Ilocos Norte ang Best Tourism-Oriented Local Government Unit at Best Video for Tourism Promotions Provincial Level para sa Lolita is In Tourism Campaign na may temang manlalakbay sa lalawigan na naghahanap ng adventure o pambihirang karanasan. Ipinakita sa video ang likas na ganda at kultura ng probinsya habang ipinagmamalaki ang matatag na buklura ng pamilya, kabutihang asal at tradisyon na tanging sa Ilocos Norte lamang mararamdaman. Panauhing pandangal naman si Tourism Secretary Christina Frasco na siyang nagbigay ng mga parangal kasama ang Tourism Promotions Board Chief Operating Officer Marga Nograles at iba pang mga opisyal ng ATOP. Ang ATOP ay asosasyon ng tourism officers sa buong bansa na ang pangunahing layunin ay isulong at palakasin ang turismo sa Pilipinas.
Formal nang idineklara bilang Diving Capital of the Philippines ang Puerto Galera. Ito'y batay sa naipasang resolution order ng kanilang sangguniang bayan na nakasaad dito na naging tanyag at kakaiba ang lugar dahil epicenter ito ng marine shorefish biodiversity. Matatagpuan din sa lugar ang mahigit 30 diving sites na bukas na puntahan ng publiko. Mula pa 1977, kinilala na ang Puerto Galera bilang UNESCO Man and Biosphere Reserve dahil sa pagpapanatili nito sa yamang taglay ng kalikasan. Ayon pa sa lokal na pamahalaan ng Puerto Galera, target pa nilang makilala ang kanilang lugar worldwide bilang diving capital. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.